Unang Mga Kronika, Kabanata 25. Bukod dito'y si David at ang mga punong kawal ng hukbo ay nagsipaghiwalay sa paglilingkod ng ilan sa mga anak ni Asap, at ni Heman, at ni Jedutun, na magsisipuri na may mga alpa, at mga salteryo, at may mga simbalo, at ang bilang na nagsigawa ng ayon sa kanilang paglilingkod. Sa mga anak ni Asap, si Sakur, at si Jose, at si Metanayas, at si Asaraela, na mga anak ni Asap, sa ilalim ng kapangyarihan ni Asap na siyang pumuri ayon sa utos ng hari. Kay Jeduthun, ang mga anak ni Jeduthun, si Hedalayas, at si Sesi, at si Hesaayas, si Hasabayas, at si Matitayas, 6, sa ilalim ng kapangyarihan ng kanilang ama na si Jeduthun na may alpa, na siyang pumuri na may pagpapasalamat at pagpapaunlak sa Panginoon. Kay Heman, ang mga anak ni Heman, si Bukaya, at si Matanaya, si Uziel, si Sebuel, at si Jerimot, si Hananias, si Hanani, si Eliata, si Gidalti, at si Romamti-Eser, si Josbekasa, si Maloti, si Otir, si Mahasayot. Lahat ng mga ito'y mga anak ni Haman na tagakita ng hari sa mga salita ng Diyos, upang magtaas ng sungay. At ibinigay ng Diyos kay Heman ay 14 na anak na lalaki at 3 anak na babae. Lahat ng mga ito'y nangasa ilalim ng kapangyarihan ng kanilang ama sa pag-awit sa bahay ng Panginoon, na may mga simbalo, mga salteryo, at mga alpa, sa paglilingkod sa bahay ng Diyos, sa ilalim ng kapangyarihan ng hari, sa makatwid bagay si Asap, si Jedutun, at si Heman. At ang bilang nila, pati ng kanilang mga kapatid na mga tinuruan sa pag-awit sa Panginoon, lahat na bihasa ay 288. At sila'y nagsapalaran sa ganang kanilang mga katungkulan, silang lahat na para-para, kung paano ang maliit ay gayon din ang malaki, ang guro na gaya ng mga alagad. Ang unang ang kapalaran ay kay Asap na nahulog kay Jose, ang ikalaway kay Hedalayas, Siya at ang kanyang mga kapatid at mga anak ay 12. Ang ikatlo ay kay Sakur, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ikaapat ay kay Isri, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ikalima ay kay Netanayas, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ikaanim ay kay Bukaya, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ikapito ay kay Hesarela, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ikawalo ay kay Hasahayas, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ikasyam ay kay Matanayas, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ikasampu ay kay Simi, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ika-11 ay kay Asareel, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ika-12 ay kay Hasabayas, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ika-13 ay kay Subael, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ika-14 ay kay Matitayas, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ika-15 ay kay Jerimot, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ika-16 ay kay Hananias, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ika-17 ay kay Josbekasa, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ika-18 ay kay Hanani, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ika-19 ay kay Maloti, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ika-20 ay kay Eliata, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ika-21 ay kay Utir, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12.
Ang ika-22 ay kay Hidalti, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ika-23 ay kay Mahasayot, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12. Ang ika-24 ay kay Romamti-Eser, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kapatid, 12.